Nung sinabi ni mama mo na hindi ka na mag-aaral, ano yung naramdaman mo?
Wala po, naiyak po ako. Siyempre, hindi ko na yung pangarap ko eh.
Naiiyak ka ba dahil hindi ka nakatapos ng pag-aaral?
Opo.
Balikan mo si Ate Annalyn dahil ang dami natin pwedeng itulong sa kanya, di ba?
Oo.
Doon lang sa birth certificate, samahan mo siya sa opisina ni Tatay Rannie. PWD ID. Ang alam ko dyan kasi, pwede kang kumuha, hindi na kailangan ng medical certificate kung may physical na kakulangan ka na nakikita.
Mm. Kung makikita physically.
Yes. Pakilala mo na ikaw ay galing sa opisina ni Tatay Rannie.
Sa mundo ng puno ng pagsubok, may mga taong kahit kailan ay hindi sumusuko. Isa na rito si Annalyn, isang inang ipinanganak na may kapansanan, ngunit hindi ito hadlang para maging pasanin ng pamilya. Araw-araw ay naglalako ng mga panindang gulay.
Bili po kayo ng gulay! Gulay! Gulay po, bili po kayo! Magkano? Po.
Si Annalyn ay may cerebral palsy simula pa noong siya'y bata pa. Dahil sa kanyang kondisyon, hirap siyang kumilos at maglakad ng maayos. Pero sa kabila ng lahat, hindi niya ito ginawang hadlang para magtrabaho at ngayon ay may pamilya na rin. Dahil sa kanyang kondisyon ay grade 1 lang ito nakatuntong sa eskwelahan na kanyang pinagsisisihan na gusto sana niyang makapagtapos ng pag-aaral. Kaya ngayong isa na siyang ina, pangarap ni Annalyn na mapatapos ng pag-aaral ang kanyang anak. Isang pangarap na hindi niya natupad para sa sarili. Pero sa kabila ng kanyang mga pangarap sa anak, may isa pa siyang mabigat na alalahanin. Umabot na 5 taong gulang ang bata ay wala pa itong birth certificate. Dahil bukas ang programa sa taong tunay na nangangailangan, sinamahan natin siyang muli pabalik sa ospital kung saan siya nanganak at upang matulungan siyang mahanap ang record ng kapanganakan ng kanyang anak.
Nakuha na ni Annalyn yung birth certificate ng anak niya.
Samantala, hindi matatapos ang tulong. Sinamahan na rin natin ito sa pagkuha ng kanyang PWD ID sa Barangay Commonwealth. Ika nga ni Tatay Rannie, kung tutulong, lubos-lubusin na. Sa panahon ngayon, bihira na ang taong may malasakit sa kapwa. Sa simpleng kabutihan, nabigyan ng pagkakakilanlan si Annalyn at ang kanyang anak. Kaya naman, lubos ang pasasalamat at kasiyahan na makikita sa mukha ni Annalyn.
Ay, maraming maraming salamat po. Kung di po dahil sa inyo, hindi po namin makuha yung birth certificate. Ngayon, ito na po.
Maraming salamat po. Ano po ano po. Salamat po ulit. Maraming maraming salamat po. Happy po. Thank you po ulit.